Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel.
Ngayon, 3 ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Antero Papa. Kamusta? Si San Antero ay isang Santo Papa na nagsilbing tagapamahala ng simbahan noong ika-3 na siglo. Isa siyang anak ng Diyos na nagsilbing pastol sa komunidad ng Kristiyano. Si Antero ay ipinanganak sa Petilia Policastro, isang bayan sa rehiyon ng Calabria, Italia. Hindi masyadong kilala ang mga detalye ng kanyang buhay bago siya maging Santo Papa. Nang si Antero ay mahalal na Santo Papa noong 235 AD, ang simbahan ay nagdaranas ng mga pagsubok dahil sa mga kontrobersyal na mga isyu ng doktrina. Noong kanyang panunungkulan, siya ay nagbigay daan sa pagsasagawa ng mga disiplinang pangsimbahan, tulad ng pag-aayuno bago ang komunyon. Tumagal ang panunungkulan ni San Antero ng maikling panahon. Sa kanyang pagtatapos ang kanyang paglisan ay nagdulot ng kalungkutan sa mga tagasunod niya. Narito ang isang dasal na iniaalay kay San Antero. Diyos na walang hanggan, pinarangalan mo ang iyong simbahan sa pamamagitan ng paglilingkod ni San Antero, ang iyong banal na tagapamahala. Ipanalangin mo kami, Panginoon, na sumunod sa kanyang halimbawa ng katapatan sa iyong mga utos at pagmamahal sa iyong bayan. Sa pamamagitan ni Hesukristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Genoveva ng Paris. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.